Hindi ako yuyukod. Hindi ko yan sasambahin.
Simulan na!
Buong puso namin kayong susundin.
Magsiyuko kayo!
Ipadama ninyo ang inyong presensya. Buong puso namin kayong susundin. Sa inyo lang kami matatakot. Ipadama niyo ang inyong presensya.
Dakpin sila!
Mga kaibigan, susubukin ang inyong pananampalataya.
Daniel. Okay. Anong ginagawa nila? Bakit ayaw ko sambahin ang iyong mga kaibigan?
Dapat nila kayong paglilingkuran habang sila'y nabubuhay. Ganon din po ako, ngunit...
Ngunit ano?
Ang Diyos lamang ang aking sasambahin.
Yuyukod sila sa aking harapan.
Panginoon,
Sa inyo lang kami matatakot.
maawa kayo sa amin, Panginoon.
Ipadama niyo ang inyong presensya.
Nagtitiwala kami sa inyo.
Makinig kayo.
Maawa kayo, Panginoon. Maawa kayo sa amin.
Kung kailangan baluktutin ng isang bagay na matigas at mahirap baliin, anong ginagawa natin? Idinadarang natin sa apoy.
Kamahalan!
Ilayo niyo yan.
Dinggin niyo ang aking panalangin, O Diyos.
Panginoon! Panginoon, tulungan namin na
Naharap ako sa bingit ng kamatayan.
Sunugin!
Tulungan niyo kami, Panginoon.
Sunugin sila! Kumuha ng panggatong!
Panginoon, naniniwala kami sa inyo lang.
Lagyan ng langis!
Huwag niyo kami pababayaan.
Bilis! Apoy! Akin ang apoy!
Dinggin niyo ang aking panalangin, O Diyos. Naharap ako ngayon sa bingit ng kamatayan. Ako'y tila unti-unting hinihila patungo sa aking huling hantungan. Batid niyo ang aking pangamba. Ang puso ko'y puno ng takot.
Namin na, Panginoon, iligtas niyo kami!
Panginoon, iligtas niyo po kami!
Dinggin ako ng Diyos. Dinggin niya ang aking panalangin. Siya maghihiganti sa mga kalaban. Mapapahiya sila sa kanilang kapalaluan.
Hmm. Bakit hindi sila nasusunog?
Panginoon!
Panginoon, tinugon mo ko. Panginoon. Magsitayo kayo mga taga-Judea. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin siya. Kasama natin ang Diyos.
Dahil sa himala sa apoy, muling nagkaisa ang mga Hudyo. Hindi nila hinayaang manghina ang kanilang pananampalataya. Dahil sa paglikas, muli nilang pinagtibay ang pananalig nila sa Diyos. Ang mga kautusan at talaan ng kasaysayang tinanggap ni Moises sa bundok ng Sinai ay iningatan at tinipon sa mga aklat ni Josue, Samuel at mga hari. Nang mapagsama-sama, nabuo ang Biblia ng mga Hebreo. Sa kabila ng pananampalataya ng mga Hudyo, nanatili silang mga bihag. Ang tanging tao na makapagpapalaya sa kanila ay nasiraan ng bait.
Tignan mo iyong sinapit, Nebuchadnezzar. Ang pinakamagiting na hari, ang naging pinakamababang uri ng tao sa mundo. Dahil sa pagmamataas mo, ito ang iyong sinapit. Pati kami damay. Mapapalaya mo na sana kami. Ngunit bihag rin kami tulad mo. Eto na. Darating ang isang bagong hari. Diyos ko, nawa ay mailigtas niya kami.
Ilang taon makalipas ang pagkamatay ni Nebuchadnezzar, isang malaking hukbo ang dumating sa Babylonia. Sa pangunguna ni Cyrus, ang hari ng Persya.